Laking gulat ng isang pamilya sa Cebu ang biglang pagguho ng kanilang bahay habang naghahanda ng kanilang hapunan. May ulat si Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Kasama ang mga taga-media, maagang pinuntahan ng Committee of Infrastructure ng L G U ng Cebu City ang isang bahay na natumba sa kasagsagan ng malakas na ulan. Tumambad agad sa grupo ang nakahigang bahay ng pamilyang Abarquez. Ayon kay Dennis, naghahanda sila ng hapunan ng kanyang asawa nang biglang may narinig silang tunog na noong unay inakala nilang lindol.
Yung parang um, parang lumilindol ba.
Sa bubong niya.
Uh, ay kaya agad akong lumabas na ano, pagkatapos lumabas yung dalawa kong kap- dalawa kong anak. Yung nandito na ako, diyan na ano bumigay.
Pero malakas yung ulan, sir.
Oh, bug- la- ah, pati kulog at saka kidlat.
Sa inisyal na investigasyon ng mga eksperto at ng L G U ng Cebu City, hindi landslide ang dahilan kung bakit bumigay ang bahay.
Uh, it is mainly due to old structure. Um, uh, the, the, the foundation can no longer withstand, no, sa sa kuan ng mga kuan niya. Very weak na talaga. So.
Bagamat may inoffer sana na temporary uh, shelter yung L G U ng Cebu City para sa apektadong pamilya, ay napagdesisyonan muna nila na dito muna sila uh, temporaryong uh, manirahan uh, na malapit lamang sa natumbang bahay nila. Sa kung mapapansin nga natin, yung area talaga is medyo downhill. Kung kaya't kung lalakas yung ulan, eh yung tubig mula sa taas ay bababa talaga dito. Sa ngayon, inihahanda na ang tulong ng lokal na pamahalaan para sa pamilya ni Dennis. Magtatayo rin sila ng bagong tahanan malapit lamang sa lumang bahay nila na bumigay na dahil sa kalumaan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.